Kay.
Part two na tayo kasi naputol.
Saka, tangkay, tsaka yung dahon.
Pasensya na, medyo puno na yung cellphone natin.
Pinakita mo pa talaga sa vlog mo ang kalat ng bahay ko, ah.
Hindi, hindi naman tiyo, ayan oh.
Pakita mo yung gamit mo.
Kasi Kuya Mar na malakas.
Eh, tsaka mo yung
Yeah.
Kahit sa kamay lang.
gamit.
Salamat dito.
Yung uh, suit-suit.
Yan, binigyan yung kasama ko ng bulaklak ng tanglad, si Commander X.
Commander Oscar.
<laughs> Si Commander Bagsik. Oh, ayan ah.
<laughs> Puro kumando.
Ah. Ayan, si Commander Mar. Ah.
Yan talagang ano matigas.
Ito yung pinamatigas sa Mendez.
Uy, huwag kang ganyan. Baka tayo ay...
Hindi, hindi. Sa ano lang, sa manggamot ba? Matagas to sa manggagamot si Kuya Mar. Talagang marami itong napagaling dito sa Mendez sa may palengke pa. Kuya, no?
Bagong palengke.
Bagong palengke. Bagong palengke ba to?
Hmm.
Palengke ng Mendez. Yung matatakbuhan.
Ito yung pinaka-bossing namin dito, si Boss Bagsik.
Bangkitan.
Ito yung bugoy dito sa Mendez. <laughs> Pasyal kami naggawi ay marami-rami talagang gamit si Kuya Mar at saka malakas din yung Trinity dito.
Dala.
Yung Trinity mo, Kuya Mar, yung parang sobrang dami na.
Pakita mo nga Trinity mo. Emar. Yung Holy Trinity mo.
Yung Holy Trinity mo ba? Ang dami naman eh. Dito ay marami, pinaka, hindi, pinakamaraming Trinity sa ano,
Medalyon, mga medalyon.
Pakita mo nga, Emar.
yung lugar na to. Yung iba dyan na naghahanap ng Trinity ay
Tsaka yung omo mo. Ano ba yan? Omo, tsaka Holy Trinity.
P M lang kayo sa akin na sasabihan ko si Kuya Mar.
Ay, ay, ay. <laughs> Yung omo niya isang damo kasi.
<laughs> Ha?
Eh.
Oo, pati yung Holy Trinity.
Oo.
Kagaya kalilito, gaganda.
Tan daming Trinity
Ito ang
Yung
at saka at
akin.
ano, yung sa'yo.
si ate, ayan si ate
I-vlog mo ito.
Yung sa'yo, yung kawayan ba, yung pinaka
na pinaka madam.
Ito ang aking gamit. Ah.
Ito yung gamit ni ate na asawa ni Kuya Mar.
Yun.
Ayan. Uy, may mga ano pala to.
Ipa-vlog ko lang sa iyo. Ipa-vlog lang
Dami.
Ayan, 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 ayan,
natin.
<laughs> Oo, madoy.
Trinity. Ayan, ayan.
Dito vlog, dito vlog.
Ah, ito. Sige, sige.
Yun.
Oh.
Para makita ko sa vlog.
Batang, ang, ang dami namang umo pala to.
Hmm.
Mm, yan. Oh, yun.
Sige, sige.
Hmm.
Oh, yun ang aking gamit. Oh, don't touch. Don't touch.
Ito yung gamit ni Kuya Mar.
Mm. Ayun.
Ayan.
Don't touch. That's mine.
Sa mga naghahanap ng Trinity dyan, ito na ang
Isang niyog.
Kilala ko to eh, pating yan eh.
pinakamalakas na
Bakit? <laughs> Kilala mo to?
Oo.
gamit na Trinity.
Mm. Ito, yun.
Ito ay nalimot lang niya dun sa kubat.
Ah, papakita natin.
Ayan. Ikwintas mo nga, pare.
Hindi, hindi mo ito akin. <laughs> Ayan o.
Ayan, yan yung Trinity na pagkadami-dami, ang lalaki pa.
Yan ang aking gamit.
Yan, subok na yan.
Saka ang gamit ni ate ay,
<laughs> Yung umo.
Yan naman ang akin.
at saka ito yung umo.
Yung umo.
Lang.
Naghahanap ng umo dyan, ito.
Oh, ang, ang liliit oh.
Parang ahas na to. Saan to galing, <laughs> Kuya Mar?
<laughs>
Binili niya yan sa ano?
Grabe kadami, oh.
Sa Kaya po.
Ito.
Oo. Ah, binigay daw sa kanya nung binilihan niya. Kaya po ng mga gamit.
Bigay lang to dahil marami siyang nagamit. Ayan.
<laughs> Ito, ito.
Tadtad oh, parang ahas.
Eh, yung short short to, ni Kemaro.
Ayan, <laughs> suot-suot ni.
Oh, na, napakita mo na tong akin.
Ay, hindi pa te.
O, sige.
Ito yung gamit ni Madam. O, ayan. Meron siyang
Gintong hilaw.
gintong hilaw. May mga mutya siyang sinaunang mutya. O, ayan.
Ang ganda, oh.
Tangina. Parang ano to?
Kilala ko yan eh. Linta.
Parang umo. Ayan, oh. Grabe.
Lintang puti yan.
Alin to dito? Nilabot ako nito. Ang lakas.
Hmm?
Ang lakas niya.
Yan lang ang baon ko pag ako naglalakad. Kahit mag-isa, kahit kagabi, nakauwi ako twelve o'clock.
Yan, kakaiba yung
Yan lang ang aking
Ganda, oh.
ito ang masahe, massage dito nga malakas mag-massage si
baon.
Tayo pa, Birhen Maria.
Mama. <laughs> Ang sino magpamasahe dyan na ano, P M lang kayo.
Oh, Birhen Maria.
Yung Birheng Maria ni ate.
Ganda talaga nito. Kilala ko ito eh.
Yan, ito yung mga gamit nila dito sa Mendez.
Lupit nito talaga.
Ang lakas na, lupit to. Malupit yan, oh. Yan, ito yung mga ano, at saka ito yung sa kabal.
Yung babae.
Ito, dala-dala ni ate yan, oh.
Kaya nga, sa akin yan.
Babae yan, pero
Ah, ganun, oh.
Mabait. Hindi naman ako matapang.
yan, oh. Alag.
Kanya nga yun.
Akin yan.
Babae na gano'n, kala mo mahal na birhen.
Alog.
Kaya nga, kaya, kaya akin yan.
Ito yung mga bisa talaga sa ano, Taguliyos at sa kabal.
Ayun, babae, oh. Hindi,
Mama
babae, babae.
Sa saan mo yung nakuha yan, te?
Mary yan.
Mama Mary.
Si Kuya Mar, ano yan?
Huh?
Hindi mo makita.
Talaga.
Ayun, oh.
<laughs> Ang ganda, no?
Mama Mary.
Ang ganda ng gamit.
Ayan, oh.
Kaya nga, Mama Mary yan.
Ayan, oh.
Ito nga lang, sapat na eh.
Yung nakaganyan siya.
Yan, ito yung mga mutya ni ate dito sa ano.
Parang nasa gruto.
Oo, oo, ayun, oh.
Hmm, ayun nga.
Yan.
Gusto ko aga sana ipagawang kwintas yan eh.
Yan lahat ng
Ano yan?
Ganda nito, ma'am.
gamit ni ate.
Eh, si iri yung sinasabi ko kay Kemar, eh.
Talaga ang pinakamatibay na gamit. Sige te, okay na te.
Kanya yan.
Okay na.
Salamat, salamat sa ano.
Kanya yan.
Kaya shout out dyan sa mga katropa natin antingero dyan.
Siya may-ari.
Ay! Uh.
Siya may-ari niya, no?
Sa mga katropa.
Mga ito, naka, nakagawa na talaga ako dito sa ano.
Lahat ng tropa.
Grabe yung
Ika at ako'y nag-iinit pa ng tubig.
Trinity ba? Grabe kadami.
Ano, pwede naman gawin ganyan, no? Oh.
Yan o. Ah. Ito yung legit na manggagamot dito sa Mendez yan.
Pakita mo yung suot niya ng medalyon.
Oh.
Meron ba? Oo ba?
Dami yan, oh.
Oh, wag. Aray ko!
Ere, eh, palabas mo nga.
Wag na.
Ang damukal.
<laughs> Pero ito, tahimik lang to.
Medalyon.
Mas marami ring medallion to.
Medalyon.
Ayan. Ito yung pinaka, pinaka ano namin dito. Pinaka founder namin dyan. Ayan.
Ah, pang botsik. Commander X, anong masasabi mo?
Kitang cross, kitang kita yung
<laughs>
Panalo, walang lugi.
tama, kitang kita yung cross ko sa ano, ito sa video.
Mayroon nga, oh. Ah, sa noo.
Mm. Nakita mo.
Kaya nagawi kami dito kaya umanan lang kami.
Ito yung, ay, ito yung na, binigay sa akin ni ano, ni, sino nga yun?
Te?
Pinsan mo, Je.
Kaya shout out Tropang Batangas, Tropang Mindanao dyan, mga kantingero natin dyan sa ano.
Katropa.
Ang umo ko, ganito lang eh.
May umo din siyang ano, kakaiba.
Laki.
Yan.
Parang itlog.
Parang itlog to ah. May umo siyang kulay, parang kulay gray o parang puti. Sobrang laki.
Bigat ba yung bigat?
Ito ay subok na dahil yung anak niya may umo din, nabangga ng motor. Kuya Maro,
Ito ang akin.
nagbangga ng motor, hindi man lang nagalusan.
Ito ang galing kay Marlon ko.
May dala siyang umo. Kaya tested talaga din yung umo.
Yun din yung binigay ko dito.
Ha?
Yun din.
Oh. Ito, yung akin.
Medalyon.
Ano yan? Te? Ah,
Bukas palad.
Ayun.
ah, yung bukas pala,
Thank you very much, Marlon.
bukas palad na medalyon.
Oh, yun.
Ang ganda oh. Ah, birhen na bukas palad pala to.
Hmm. Yan ang mga aking mga ano.
Yan yung dala ni ate sa maghanap buhay.
Thank you.
Maganda sa hanap buhay. Shout out daw Kuya Marlon. Medyo maganda yung gamit mo na ano ah.
Baksak yun eh.
Bagsak yan. Yan, marami tayong makikita dito. Kaya napasyal din kami dito nagawi.
Hindi, sa medal sa medalyon, eh baka hanggang lamesa yung puno.
Ito namang ibang klaseng
Ay, ano?
Pakita mo ang medalyon mo.
bato.
Ito, may bato nga si Kuya Mar na kakaiba. Ito ay umiilaw.
Ah. Ito ganito na.
Yan, umiilaw. Oh. Sabi ng iba, mutya ng daplak daw to.
I-vlog ko pa eh. Oh, i-vlog pa natin ito.
Yan.
Oh,
Ayaw. <laughs> Ayaw.
Ito ay, oo nga no. Ito yun, nagbi-blink-blink.
Pagkakurso na ako.
kumikinang parang kristal. May kristal. Parang may parang may kristal.
Kaya P M kayo sa gusto mag, ano, ng depensa dyan.
Parang ano. Parang may kristal siya.
Oo nga, para may kristal. P M nyo lang si, P M ka lang, P M lang kayo dito sa YouTube channel natin.
Daplak.
At saka,
Yan, may itlog pa.
ma,
Kaya medalyon niya, pag lagay sa lamesa, puno eh.
yan, yung mutya ditong parang itlog. Yan.
Pakita mo mga ibang hawak mo medalyon dito ha.
Kaya P M lang kayo sa may mga nais dyan na magpagawa ng depensa.
Wala.
At saka, kanina, may naggamot dito kaya hindi kami
Dami yung medalyon eh. Dami binigay dyan medalyon.
nakapasok kaagad kasi siyempre, ito yung mga gamit nyo. Gumagawa siya ng krus na may orasyon. May butas yan sa ilalim, oh. Nilalagyan nila ng orasyon. Kaya mga bro, mga sis, pasensya na yung vlog natin. Cellphone lang talaga to kasi yan, yan yung mga original na
Nasa ibang pulupot mo.
Wala na, ubos na.
pulupot.
Lakas ng amoy talaga ng ano.
Nagka, nakalakad na.
Ng,
Ang dami palang pumunta dito, Kuya Mar.
Man. Amoy ng
Yan.
ng ano, bulaklak ng ano.
tanglad.
Yung pulupot na original. Pag meron ka nito, talagang survivor ka na.
Wala kang talo.
<laughs>
You always win, never lose.
Bihira lang kasi itong pulupot sa ano eh. Ito ang pinakamadami dito, pulupot at saka yung ano.
Yung pino mo ano, paalbor akong ano.
Magkape muna kayo.
Ano,
Ay, te, mama te.
Ah, ano,
O, ito. Ito.
Yung Trinity.
mapunta ano.
yung magandang ano, magandang
Ito ang pinaka puno ng... Ito ba yung Trinity, Kuya Mar?
Ay wala, hindi ko, hindi ko dala eh.
Oo. Oo.
Ang dala ko.
Ito yung mahiwagang nyug na Trinity.
niyog.
Ito ang, ang bao nito ay bihira lang lumaki.
Kuya, kape po. Merienda.
Yan. Ang bao niya ay maliit lang, parang daliri.
Pa parang kakao lang ah.
May mas maliit pa nga dyan.
Ah, hawakan mo.
Parang kakao.
Ang gaan yan.
Oo nga no.
<laughs> Walang laman yan.
Meron yan, yung maliit na Bao.
Kaya bihira lang.
Kaya, oo.
Bihira lang talaga yan mag ano. Yan.
Makikita yan ni Lia na vlog mo.
Ito, magal magaling ito sa ano.
Sa mga nais, nais dyan,
Magaling ito sa
Gusto.
ka gusto nyo mag-P M lang sa akin na
pang-alat ng kape ni ano, ni Sid Pati.
Ha?
ididirekta ko kay, kay Kuya Mar.
Pang-alat na.
Hingin natin ang number kung sino man yung <clears throat> may mga malalang sakit dyan na
Ako bibigay, hindi nga sa pesta mo meron. Bibigyan ko sa sasakyan, meron sa sasakyan.
Pambiyahe ka?
hindi ordinaryo, ay
Ha?
Hindi basta talaga sa disgrasya.
P M lang kayo. <clears throat> P M lang kay, kay Kuya Mar.
Parang kakao lang, kasi laki lang ng kakao.
Sabi ko sa inyo, maganda.
Maraming gamit yan si Kuya Mar. Ayun, oh, papasaylo pa. Yan.
Ban, ban eh, wala mumukha yun.
May mga krus yan, mga bao.
Walang ganun.
Oh, flat nose.
Tapos, taga, dikit.
Yan.
Oh.
Sino tama.
Maraming nakatagong
Grabe.
kakaiba dito. Kaya yun lang mga bro, mga sis.
Alam mo, alam mo kalaban, ang, ang ano, ang kabaga, expander.
Magandang tanghali sa lahat. At saka
Ang expander ay
Du durog,
sa probinsya, may
durog din, durog din.
durog.
buntag sa iyong tanan diha. Sa mga katropa natin, mga manggagamot dyan.
Hindi nga, hindi nga mabuo yun eh. Hindi magawa eh.
Shout out ito. Mayroon si Kuya Mar. Ano yung Kuya Mar?
Santo Niño. Ang bango.
Yan o. Santo Niño na kahoy oh.
Mabango.
Yan, maraming hawak to.
Oh.
Tibay nito.
Ang aking bato mo.
Ayan yung batong umo ni ate. Ayan.
Yun.
<laughs> Yung batong umo nila dito ay subok na dahil yung anak nila ay may tangan din na ganito. Nabangga ng motor. Talagang wasak yung motor pero sa awa ng Diyos, hindi
Galing talaga ng omo.
Walang damage.
talaga nagalusan.
Galing.
Hindi, walang galos din, no?
Wala.
Pinakabilis ko yung omo na uh, brown.
Walang galos.
Buti na lang. May dala siyang ano,
Walang damage.
Momo?
gamit.
Wala talagang damage.
Ah, wala.
May gamit.
Wala. Grabe no.
Wala, yung talagang yung motor niya ay ano, durog ang harapan.
Wasak ang motor. Wasak ang motor.
Wasak.
Eh.
Mm. Buti na lang may gamit siya. Na
Ano ito, yung manibela doon, nakapasok na rin. Ala.
Oh,
Lapat sa ganitong Sa makina.
Durog na durog talaga ang harap.
Hmm.
Eh, ayon pa kay Jeffrey. At yung tagang durugas na kay Jeffrey.
Kaya tested talaga ang gamit sa oras ng sakuna.
Laglag lang.
Kaya mas lamang ang may gamit
<laughs> Hindi mo pag...
Oh, mas lamang talaga kaysa
kaysa wala.
Ay, pag nakita mo sa sasakyan, hindi bubuhay.
wala.
Yun yung totoo talaga. Kaya durog,
Durog talaga?
Durog talaga.
durog.
Putik.
Parang latang piniklop.
Durog ba di? Yung, yung kasama niya,
Durog.
Ah, ang kasama niya ay basag ang ulo.
nakaangkas, may tama sa noo.
Oo, basag ang ulo.
Yung
Pero siya wala. Pero
Hindi
kasama niyang walang gamit
siya, pero
patay ka.
ay bukol yung ulo.
siya wala.
Oo.
Eh, walang dala yata yun.
Ha?
Walang dala.
Walang dala.
Ayun nga. Sinalo.
Yung kasama niya nasa likod.
Ah.
Hmm.
Yun ang may, ano dito,
Sugat.
May tama.
sugat.
Basag nga ang ulo.
Oo. Naka, nakakapagtaka nga yun.
Isang magtataka ka, paano nabunot yung paa?
Kaya,
Kasi dumikit talaga sa upuan yung ano eh.
ha?
Kaya, kaya nga, kung, kung, di, di ba yung van, flat nose.
Oo.
Pag ipit, talagang tiris yung pa rin driver.
Durog. Ay, talagang pa. Ay, sasabi
Siya ba driver?
Kaya lamang talaga ang may gamit.
oo.
Putik, nakakagulat, nakakagulat ano.
Yun talaga ang katotohanan.
Sabi ko, puta na. Ay, kumakita mo sa ay, patay yung ano, patay itong driver.
Pero kung may gamit tayo ay ano lang, ah,
Isipin mo talaga, patay.
<clears throat>
Kita mo sa sakyan.
Pero kahit galos wala.
Yun nga lagi yan sinasabi.
parang dala-dala mo lang ba?
Pati yung kuya.
Parang
Yung kuya.
Bumanggay ka, bumanggay ka, patay.
Oy.
Driver, patay.
body mo lang.
Yung kuya eh.
<laughs> Ay, buhay, malakas pa sa kalabaw.
Putik.
Yupi talaga yung ano no, unahan. Grabe ka.
Wala.
Oh?
Buhay doon.
Talagang durog.
Durog.
Ako'y nahulog sa ilog. Ang lalim na hinulugan ko.
Ito, nahulog din sa ilog to.
Tumama ako sa puno. Laglag ako sa tubig.
Oh.
Pero talagang tumama ako sa malaking puno.
Pero walang bali, no?
Wala akong...
<laughs>
Masakit ang loob, ang loob. Isang buwan din ako masakit. Pero wala akong ni galos isa, wala.
Oh, nahulog ka rin.
Wala akong ni sugat, wala.
Nahulog ka rin, Je? Oo.
Yan talaga.
Eh, nahulog din na eh.
Pero, ano ko, hirap din akong huminga.
Huminga. <laughs>
Ay, nahulog eh, ano, nagkaroon naman ako ng, bal ng kaunting galos.
Ayan, nahulog din to.
Isipin mo, kasi
Oh.
Yan.
pag tumama ako sa malaking kahoy.
Yung puwet, ano, kulay violet.
Tapos yung puwet ko, nadali.
Oh?
Tapos ito mo, akala ko,
Nag-violate. <laughs>
Pero hindi talaga nagalusan dahil may gamit nga.
akala ko patay ako eh. Talaga. Talaga hindi bubuhay.
Kaya ang gamit natin ay dalhin lang natin sa
Pintataka ko, miski isang galos.
Mabisa, mabisa.
mabuti.
Oy, isang, isang galos wala ako.
Huwag lang sa kasamaan kasi lamang ang may gamit kaysa wala.
Binubuhat na. Kumpare ko dyan, binubuhat ako kasi
Ba, Kuya Maro?
Oo.
paghinga ko ginasakit ang dibdib ko.
Lamang ang may gamit kaysa wala.
Ay, kung wala akong gamit, di tudas, di na ako makakauwi.
Kung wala akong susugat ko.
Tudas yun. Bangga ba naman na?
Ayun, ang lalim ng mahigit pa forte.
Bangga talaga na bangga. Kaya
Bangin, bangin.
Bakit talaga ilog eh.
Ba't, ba't na, nahulog ka?
tropang Batangas yan, Kuya Edwin,
Nahulog ako. May naabot ako eh, parang may tumuwid na kahoy.
uh, Kuya Erne, at saka
Dire-diretso ako sa gitna ng ilog. Tapos yung ang barang na kahoy na gano'n.
Mulyon, tropang Mulyon dyan. At saka si ano, Kuya Dante, shout out sa inyo lahat dyan.
Buti ka mo, hindi ako tumama sa buto ko na gano'n. Umilag ako.
At saka tropa natin si Rico dyan.
Dito ako. Tabi ako.
Gilid, gilid ka lang.
Magandang ano, tanghali.
Hindi, gitna, gitna.
Nagawi kami dito sa pinakatatay namin dito sa Mendez.
Hindi nga ako eh. Sapul na sapul ako.
Ito talaga yung pinakatatay namin dito.
Pero wala akong kagalos-galos kahit isa.
<laughs> Kami, mga baguhan lang kami. <laughs> Ting leader namin at saka ito, si Commander X, matagal na rin to.
Alipo, Alipuris lang kami. Alipuris.
Saka ito talaga yung ano din namin, si Kuya Bagsik.
Mas malakas yun.
Banggitan.
<laughs> Ang medalyon yan.
Ito mo ang krus sa noo.
Ay, nako. <laughs> Kunwari lang yan. Medalyon din yan. Nako, nakapulupot. Matigas din yan sa Mendez dito at saka si ano, yung tatay-tatay namin dito na ito yung pinaka-founder namin dyan sa kanina may nagpagamot dito na aswang daw.
Dalawa.
Kaya salamat sa Diyos dahil na ano naman.
Tamo ang suot na medalyon yan, ang tali ganun rin nakakapal.
Saan?
Ayan o.
Ah, oo, yung manipis.
Saan oh?
Ayan o.
Oh.
O, ilang piraso?
<laughs> Isang damo ka na, tali pa lang
Oh.
<laughs> Ang dami pala, no?
oh. Tali pa lang.
<laughs>
Tsaka yan, nasa bulsa.
Wala.
Maraming dala yan, kaya bihira lang ano talaga.
Ako, hindi ako nagdadala.
Kaya,
Ako nagdadala ako niyan pag ma- maalis lang ako na, halimbawa, mapabailin kami, manggagamot kami kung saan lugar, saka ko lang yan dinadala.
kaya magandang tanghali. Salamat. Salamat sa subscriber natin dyan. Nagagala man lang kahit maano. Mm. Ah.
Pero pag dito lang, ito lang na aking dala sa ano.
Wala. Ah.
Kape na kayo.
Ay, kape muna tayo, mga bro, mga sis. Kaya magandang umaga, tanghali pala.
Nagkakasarin kami ng bao. Ayun ang mga bao niya, oh.
Ah, nagkakasa, oh. Nagkakasa rin to ng bao.
Lahat. Lahat.
Lahat, medalyon, cross, basta depensa sa ano.
Pang depensa.
Mga depensa sa, yung sa lakad lang. Mga pangontra lang ba? Ibig sabihin, self-defense, pangontra lang.
Self-defense.
Pangontra sa lahat.
Iba talaga may, ano, may konting alam ba kaysa wala, no?
Ano. Oh. Ha?
Iba.
Iba talaga ang may konting depensa. Hmm, hindi lang natin ano, kasi tao lang naman tayo. Testing yan, yan, naghihiwa yan. Naghihiwa yan sa kamay.
Sino?
<laughs> Ito, tinadtad ba naman yung kamay? Grabe ito. Ay, itong boss namin, tinadtad yung kamay. Wala nang matadtad eh. Ikatalas na, no?
Video ko. <laughs> Nagkiwa ko, giwa, ayaw. Ayaw eh.
Tadtad yan sa kamay, kaya medyo...
Takot yung, yung karnihan doon ng baboy.
Kaya, mga bo, sa lahat sa solid subscriber natin dyan at saka
Dapat. Hindi na ginamit ko. Matalas.
Pang, panghiwa nga doon.
naging
Oo, matalas.
Yung paghiwa ng baboy.
seven hundred mahigit na tayo.
Talas ba yung pambaboy mo?
Salamat sa mga suporto, sumusuporta sa akin sa channel natin.
Sabi ko, bayo mo naman.
Channel namin yun.
Oh, porol to eh.
Lahat.
Oh, ay, ito mo lang.
Wala namang ano doon na para makilala lang sila na
<laughs> Oo, ginagyan ko na nga.
Ito.
mga liblib na kasi ito eh, na hindi masyadong kilala. Kaya salamat sa mga nagsuporta sa atin, sa
Ayaw mo hawak ko. Ah, korason.
sa mga hindi nakapag-subscribe dyan, baka naman. <laughs> Yan, magandang tanghali.
Lupit ang korason.
Corazon.
Alam na kami.
Hmm. Hawak kong ganito yun. Oh.
Yes, Kuya Mar.
Hubad ako nun. Hubad akong gamit lahat.
Bye.
Tinesting ko kung ano.